Okay, at magandang hapon po sa lahat. Kukondisyon na po tayo ng motor para sa next trail. Yan. Sa ano po natin, iwawashing to sa last. Katapos ulit. Maalikabok lang naman eh. Para isang linis na lang. Yeah. Ito malinis na yung air filter yan. Ah, ilabang ko na. Ayun yung loob ng airbox. Linisin ko. Puro lupa eh. Kaya yung mga nag-open carb yan, ako, shoot na shoot yung dumi. Ito may filter na, may nakakalusot pang konti. Ayan sa may screen. May nakakalusot pa rin dumi. Ayun. Pero hindi one hundred percent. Kaya linis-linis muna tayo. Okay. Yan. Ikabit na muna natin yung air filter. Eh. <clears throat> Hindi lang ako pagkabit niyan. Mamaya ko na lalangisan, nadala akong tuti. Wala akong air filter. Yung air tuti na lang po gagamitin natin langis dito. Okay. <clears throat> Ako. Nubo pa rin ako. Shout out po sa ating viewer. Okay, uh, magandang hapon po sir. May audio po ba tayo? Ah, walang audio. Naka-mic na naman ako. Okay. At uh, babalik kami sa sa linggo pag kaya na oras sa General Tinio Nueva. Maghahanap kami ng mga bagong butas, mga bubutasin na trail site, mga basal. Ayan. Ay, medyo maalikabok. Wala naman puti kaya pwedeng hindi mo na hugasan to kasi gagamitin pa eh. Ayun lang, oh. Ah, pinaka ano yan. Teka lang, kukunin ko yung takip. Makikabit na yung ano.
Sa general cleaning na po natin lilinisin ulit ito na ano, yung hindi gagamitin. Ayan. Kailangan malinis po lahat to. Ayan. Loob na shoutout po sa ating one million viewer. Okay. Kondisyon-kondisyon muna tayo hanggat hindi pa tag-ulan, bira. Pag tag-ulan po, mahirap na mag-trail. Lalo na pag dalawa lang kami ng kapatid, baka matrap kami sa bundok. Ayan, kailangan po malinis yan. Ayan, para safe po ang ating makina. Lalagyan natin yung cover. <clears throat> Ka, sana ubo na yan. Okay. Shoutout po sa ating viewer, ha? Hindi na gumaling yung ubo natin. No? Pangit pala pag naka-front camera. Inverted yung view. Ang gandang hapon po, sir. Kondisyon muna tayo. Yung boots natin noong nakaraan trail na nawasak. Nawasak yung boots. Nagdalagas nga sa trail site eh. Problema ko, ang mahal ng bago, wala pa ako pambili. Baka gumamit muna ako ng combat boots, temporary. Mahal ng boots ngayon eh. Ate, bumili ko ng O'Neal, nasa, ala pa eight thousand ngayon, nasa nine thousand na yata. Ang boots pala nag-expired ng mga five years. Kaya kung bibili kayo ng second hand na boots, dapat mga, tignan nyo yung production date, kung ilang taon na. Pa mga dalawang taon pa, pwede-pwede pa. Pero mga paglima yun, doon ay nalalagas. Alam na na pag di ginagamit. Natamba kasi boots namin nung pandemic. Hindi namin magamit. Ay lockdown nun. Yun. Nagsimula. Yeah. Okay, baka may gusto po sumama. Ah, trail. Yung malakas pa yung loob, yung pwedeng, pwedeng bumasal ng mga butas sa bundok. Yung sumusuba sa mga damuhan. Yung po kailangan namin. At saka malakas ang katawan para kung may mahulog man na motor, madaling maiaahon. Yan. Yung langis ito, <clears throat> pwede pa naman. Pero papalitan po natin to pagka after trail siguro. Kahit malinaw pa. Basta tuwing ilang trail, nagpapalit kami langis. Ayan. Okay.
Ay, paanda rin natin. Sira pa yung battery ko, di pa ako nakakabili. Lobat. Shout out po sa ating viewer. Ako yung K L X natin yun. D C po, D C. D C pa. Ayan, pag sisipa kayo, wag na wag nyo sasabay ng rev. Ayan, may time, may proper timing. Top dead center. Ay, umandar siya kagad. Ayan. Ayan, pag ikikik nyo yung K L X nyo, wag i-rev. Kickstarter lang. Hindi mabawasak ang clutch basket nyo. Ayan. Ay, gulong, naubos. Nabawasan no, no tumakbo sa highway. Ayan yung normal charging. Ayan. Pag lumalampas po ng fifteen, ay overcharge yan. Sa nagtatanong po, sprocket ito, thirteen fifty-seven. No, pinang hill climb. Ayan po. fifty-seven yung rear at thirteen yung engine sprocket niya. Test twenty-eight millimeter carb, sixty-three millimeter bore, one seventy-eight C C po yan. Ayan. Pakita ko sa inyo yung boots. Ano nangyari? R D T boots. Matatawa na lang kayo. Ito ah. Yung boots ko. Ito yung boots ko, ayun, no? Nalagas po, ayun, no? Ang production date nito, uh, twenty, ano to eh. Nabura rito. Tingnan natin sa kabila. Medyo malabo. Ayun, two thousand eighteen, ayun. Babasa ba? Ayun, nandito, two thousand eighteen. Almost mahigit five years na, ayun, oh. Bumigay, oh. Shot, ayun, oh. Pag uwi ko po, eh, naramdaman ko, may hakin na sa paa ko, ayun, oh. Lumitaw na yung medyas. Ayun, lumitaw yung medyas. Ayun, oh. Yung plastic ito, ewan ko saan na nagkahulugan. Buti nakatahi ito sa velas. Ay, kundi, mahuhulog. Magagawa ko pa to. three thousand daw singil eh. Ay, bong, balik tayo sa ating K L X. Ayun, warm up. Wala pong delay yan.
Patayin na natin. Okay, oh. May dilim na pala. Okay, ah. Hanggang dito na lang po ating live at kinamusta ko lang po kayo. Maraming maraming salamat po. Sa hindi pa po nakasubscribe, paki-subscribe naman po aking YouTube channel at paki-click ang notification bell and paki-like na rin po. Thank you.